Dito takdong.
Tingnan tambuka di dire, no?
Oh.
Landslide din siya.
Grabe hapit ni hektarya be.
Kini? La.
Naggubo katong bagyohan.
May basi may bangag ni sa dalom ning landslide.
Eh? Di gimbuhusan ini sa tubig ka sa babaw.
Oh. Ah.
Bangag guro.
Bangag ba sila ba?
Diretso gid dagat, gilabay gid dagat.
Ah, diretso gis dagat.
Ang kuan dito dako kay dagat.
Grabe, no?
Naggubo ni, naramdaman na mo ni.
Basi may buslot ba sa dalom ba dako kayo.
Naramdaman na mo ini pag nasa sini.
Tinda kuha din, no? Ah, humok di siya. Humok di kaayo.
Hawana pa libon ano dre.
Nan.
Libon iya sa una dre.
Kini? Bayan ba nato punta gid?
Video kami.
Oh. Grabe nga layer sa bakyas, oh. Adventure gini, adventure. Long video ang target sini.
Adventure people. Adventure, adventure.
Video ka pa?
Oh.
Oo. Parang bilag. Ha?
Grabe nga bakyas dire kung kaya ba.
Alap, alap, alap.
Na mo kaya.
Kahoy dre nga dagko kay okay na.
Dire? Panglabay ra.
Dito tanan.
Grabe dako ano. Bako.
100 yun na lubi dre gitiras.
Dire.
Tag-asa yung lubi.
Alap po.
Apil side.
Grabe ang layer sa bakyas, oh.
Alap.
Ah.
Hello.
Napakahaba ang landslide, oh.
Sana makatagpo tayo ng kalaki.
Guys. Oh, napakalaking ano landslide ng ano ng clay.
Diba? Bel.
Hmm.
No. Oh, kahoy sila dami. Ay kini kay hawa ni sa una sa libunan ni. Di ni suotan diya.
Dire. Hawa na katag-as man kahoy.
Ang batang adventure.
Naghahunting kami ng ano guys.
Tignan niyo po ang batang adventure. Oh.
Naghahanap kami ng mahiwagang nilalang dito sa kabundukan guys. Baka may makita kaming mahiwagang nilalang. Kasi ang laki ng ano eh, gumuguho na lupa dito mula doon oh. Yan oh, makikita natin sa video na to. Yan oh, laki-laki ng gumuho. Eh, sabi nga sa taga rito, malapit isang ektarya ang gumuho mula sa hitaas ng lupa papunta sa
Almost Yes. Yes, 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 yes. So,
karagatan. Yan. So patuloy yung pag ano namin, paglalakbay kasi iikutin namin yung kalakihan ng gumuho na lupa. Ayun guys, so makikita natin yung mga ano sa uri ng mga lupa gumuho. Parang bato guys. Ayan. Ay napakataas talaga, nakatatakot. Yan oh. Tapos dito ako sa baba. Ayan.
dito kami sa area nga gumuho ang lupa noon.
Kaya kung tingnan mo,
Ito ang kalagayan niya.
oh, makikita natin yung napakalaki talaga. Oh.
Lugaw na ito ng mga maraming kahoy.
Ang lokasyon na ito ay matatagpuan sa Masbate, Cataingan po.
Tingnan po guys.
So patuloy kami sa pag ano lalakbay.
Yan.
Yun, napakadaming ano, malalaking ano pa to.
Yan. Yan. Okay.
Yun.
Wala ka din patuloy. Tanpa mo lang sa taas bilaw.
Ha?
Tanpa mo lang dan. Yeah.
Dira. Ano didre. Oh, ito guys, tingnan natin, napakadami pong niyog. Ito yung mga niyog na mula doon sa ay isang puno lang palang pinagmula nito.
So,
Kaya hindi nagagalaw. Sa katagalan ng panahon ay nabubuhay na lahat ang niyog. Kasi konti lang taong gumagala dito eh.
yun. Yun. Ang dami.
So punta tayo dito sa taas guys. Makikita natin yung napakahaba talagang ano to eh. Mula doon sa baba papunta dito yung ano, yung gumuho na lupa.
Tingnan niyo po.
Ito po yun oh.
Ito, video sila pa.
Parang simintado na landslide.
Ang kasing haba ng guho ng lupa mula sa itaas ay nasa 10 meters po, mahigit pa.
Ang sobrang taas. Yun po. Parang pader tingnan po.
Oh, yun.
Yun. Tingnan nyo.
So hindi ka talaga makaakyat kung dito ka dadaan sa ano, doon talaga sa baba nito.
Naulan yung bata. At yun po. Ito ang medyo nakatakot
Doon kasi sa taas to nakaguho lahat papunta doon sa itaas.
Yun, tingnan nyo po guys. Oh, kuibaw.
Dahil kuweba.
So ito po yung mga gumuho na bakyas.
Ano ng bato, parang pader.
Oh, napakalaki. Yan oh. Makikita nyo talaga guys.
Parang pader o dingding po.
Gumuho lahat.
Napakalawak.
Napakaganda talaga, nakawiwili tingnan yung mga gumuguho na malaking ano bakyas.
Malaglag. Pinakuha ng balanghoy siguro ito kainin niya. Yun o, yun.
Balinghoy.
Yun, balinghoy. Balanghoy. Balanghoy.
Dito talaga natin makikita guys yung akala mo yung lupa ay may manok dito. Hindi pala. Yung gumagalaw ng lupa ay mga ibon pala.
Guys,
Marami daw ang ibon dito eh.
kinabkab na kinabkab.
Kasi ito na portion tong lupa na gumuho, napaka ano talaga, wala nang ano, puro na lang kahoy yan guys oh.
Ito, kinabkab na kinabkab.
So gumala kami dito na parang maraming maraming manok dito. Makikita mo. Kasi yung mga lupa mayroong ano, friendly pala yung mga ibon pala dito, marami.
Adi ah, istri ta. Ano ka? Ada oh, basag.
Mayroon palang mangga dito guys, you know. Ayan, nalalaglag mula sa taas.